Pinalitan lang yung pangalan. Pero illegitimate pa rin. Pero pinalitan yung pangalan. Ano na yung pangalan ulit? Siyempre, kasi hindi ko matanggal kasi yung paggamit ko ng pangalan na illegitimate tsaka legitimate kasi yun ang pinag-aralan ko eh. Pero yun pa rin. Illegitimate tsaka legitimate pa rin yun. Actually, yun. Marital tsaka non-marital. Thank you, Ron Joshua. Magagaling talaga kayo. Okay? Non-marital at saka marital children. So, non-marital children na ang tawag sa kanila. Parang politically correct na tawag. Pero illegitimate pa rin talaga actually yung kanilang status na pinalitan lang ng non-marital. Okay? Yun. Yes, kasi hindi ko lang talaga, nasanay ako sa legitimate tsaka illegitimate eh. Kaya sana masanay kayo sa marital tsaka non-marital children. Okay?